Hello guys, magandang umaga po sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa loob ng Eskinita. Papasok tayo sa loob. Tatanong tayo kung may order dito sa loob. Tanong tayo kung anong kukunin dito sa loob. Dito na tayo sa tindahan ni ate. Isang Royal maliit ang order ni ate dito. Palabas tayo tapos kukunin na natin ang ating stock na Royal maliit. Guys, palabas tayo. Dito tayo sa loob ng Eskinita. Guys, pag bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe naman ang channel ko, comment and share para makatulong din sa aking channel. And guys, malapit na tayo sa labas sa ating motor. Kunin natin tong Royal maliit, itong order ni ate. Ito guys, oh, pumasok tayo dito sa Eskinita, oh. Nasa gitna ang tindahan ni ate. Royal maliit lang ang order ni ate. Ito yung mga karga natin guys, oh.
Wow!
Punong-puno yung mga karga natin. Konti na lang to guys, para makabalik na tayo sa bodega. Sige guys, baba ko muna itong ang video natin kasi walang naghahawak ng cellphone natin habang nagbibideo tayo. And guys, naibaba na natin ang Royal. Palabas na tayo. Palabas na tayo ulit sa ating... Palabas na tayo dito sa Eskinita pala. Pasensya na kayo guys, wala kasi taga-video natin. Kaya self video na lang tayo. Ayan guys, palabas tayo sa Eskinita. Ayan guys, nandito na tayo sa labas. Naibaba na natin yung Royal doon sa loob. Ayan, ayusin na natin tong karga natin para makauwi na tayo sa bodega. Umaambon-ambon na naman. Doon tayo galing sa loob guys, oh. Yan, sa gitna na yan. Medyo malayo-layo yan guys, kasi hindi makapasok ang motor doon. Ito, maliwalas ang mga daan dito. Ayan guys, umaambon-ambon, makulimlim ngayon guys. Hanggang ngayon guys, umaambon. Sige guys, hanggang dito na lang ating video. Paki-subscribe na lang at saka comment ng aking channel para makatulong din sa aking channel. Sige guys, maraming salamat.